Ang galing nito guys, o panoorin nyo sa mga lugar na lagi nagba-brown out kagaya dito sa lugar namin. Ayan. Tanso lang siya na pinaikot-ikot sa plastic na tubo tapos hinugot. Ayan, tapos binalatan. Binalatan yung magkabilang dulo. Ayan, tapos yung saksakan ng kuryente. Yun. Tinanggal yung takip. Tapos ikakabit na ulit yung magkabilang dulo ng tornilyo. Ayun. Oh, ang galing. Ganun lang pala siya. Di ba tanso yan? O, tapos isasara na, ibabalik na yung takip. Mm, tapos ibabalik yung tornilyo.
Ang galing nga, oh, parang ilaw pa.
Bagay na bagay to guys sa mga laging nagba-brown out kagaya dito sa lugar namin. Lagi dito nagba-brown out kapag umuulan.
Ano ito?
Umulan ng malakas, brown out. Ayan, ikakabit na ulit yung magnet ng glue, idinikit. Ayan, may saksakan na siya. O, tapos ilaw. O, ikakabit lang yun dun. Ayun. Ay, ang galing. Wow. O, di ba may ilaw na? Maganda talaga siya pagka brown out. Kaya sa mga mahilig magkutingting dyan, ayan, gawa na kayo ng ganyan. Magpapagawa ako ng ganyan sa tatay ko. Mahilig yung magkuting.